Disyembre at 30, alas 6 ng umaga. Nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na punong bayan, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Mayor, pwede bang malaman ng ating mga kababayan ang New Year's Resolution ni Mayor Doklito Galapon?
My New Year's Resolution.
Opo.
Naalala ko yan eh, nung elementary kami hanggang high school, my New Year's Resolution. Ganoon yan eh. Kumbaga sa ano eh, sabi mo ano yung ugali mo na gusto mong baguhin, ano yung ginagawa mo na gusto mong baguhin. Ganoon yung New Year's Resolution eh. Ako, simple lang ang New Year's Resolution ko. Yung sa pamilya, yung pagmamahalan namin sa pamilya, lalong kong pagbubuklod-buklurin. Lalo kong paigtingin ang pagmamahalan namin at suporta sa aming pamilya. Alam mo, itong pagiging mayor ko, yung aking pamilya, total support sila. Talagang ibibigay nila lahat-lahat. Basta masuporta lang ako sa layunin ko na maglingkod sa ating bayan. Kahit natutuwa ako sa aking pamilya na talagang mahal ako at mahal nila ang bayan.
Oh. Tumataya rin sila, Mayor. Tumataya rin sila.
Oo, oo. Talagang may sarili din silang gastos sa pamilya. Yung bang nagko-contribute sila para lalo kami makapaglingkod sa bayan. Kagaya nung mga relief-relief nung nakaraang bagyo. Nung wala tayong maibigay na relief, pera namin sa pamilya, nag-withdraw si Mrs.
Ayun.
para tumulong. Ay, tapos pagkatapos nung magbibigay namin ng relief, dagdag sana naman ang relief. Oo, hanggang sa itong December, tuloy-tuloy yung relief dahil may nagpadalang relief galing kay Senador Lito Lapid.
Opo, opo.
Ayan.
Ayun.
Tapos siyempre, ang ating New Year's Resolution naman sa ating bayan, especially sa mamamayan, sa ating munisipyo.
Mhm.
Yung sa ating munisipyo, matagal ko na talagang iniisip yung pagbabago.
Mhm.
Baguhin ang sistema. Unang-una, di ba noong araw, yung financial assistance, pagka may humingi, inaabot ng ilang buwan.
Opo. Mhm.
Minsan 3 buwan, 6 na buwan. Minsan nakaligtaan na bago tulungan yung mga mahihirap na nangangailangan sa financial assistance. 2023, ginawa ko yan na weekly.
Mhm.
Weekly ko ginawa. Pag nagbigay ka ngayon ng liham na ikaw humingi ng tulong, After a week, 2 weeks, or 3, makukuha mo na. So, yun ang talagang pinaigting ko. Tapos, yung ating mga empleyado.
Opo.
Oo, yung job orders and contractuals.
Naku, tuwang-tuwa sila, Mayor.
Oo, natutuwa sila. Kasi nung una kasi, pagka bonusan na, groceries.
Groceries.
Oo, groceries ang nakukuha nila. So, nung pag-upo ko noong 2023, sinikap ko na gawin natin medyo magandang cash. Kaya bumaba ang guidelines galing sa national. Ang guidelines si 5,000 ang ibigay, depends upon the availability of fund.
Oo.
Aba, marami tayong pondo.
Oo.
Sinagad natin na 5,000.
Opo.
Ganon. Nitong taon na to,
Ngayong taon na 'to, Mayor, magkano?
abay, hinintay din natin yung guidelines sa taas, sa national. Ang ibinaba naman ng guidelines, 7,000.
Opo.
Depende ulit sa availability of fund.
Opo.
Abay, sinagad ko ulit. May pera munisipyo. Oo, maraming pera munisipyo.
Oh.
Kaya sinagad ko.
Opo.
7,000 ulit.
Naku, 'di tuwang-tuwa yung ating mga JO, eh, 'di ba?
Tuwang-tuwa ang ating mga JO at sa mga contract of service.
Mhm.
Dahil nakuha nila yung kanilang bonus noong 27.
Hmm.
Oh, nagpasahod sila 27. Maghapon, ginabi ang ating treasureria, ang ating clerk, mga clerk doon na talagang nagtiyaga sila na kunin ang kanilang bonus. Kaya ngayong bagong taon,
Oh, meron silang pang medianoche.
meron tuwang-tuwang ating mga job orders at contractual sa munisipyo na kung saan ngayon lang nila naranasan yung ganitong mga bonuses sa tagal ng pagiging empleyado nila sa munisipyo.
Oo. Sagad talaga 'no, sagad yung ibinibigay.
Oo, sinasagad ko kasi kailangan nila yan.
Hmm. Hmm.
Kailangan nila yan, kailangan ng pamilya nila yan. Dahil pagka groceries ibigay mo, eh, hindi tama.
Mhm. Oo.
Eh, may pera ng munisipyo, sagad mo.
Oo nga.
Kung sasabihin nga ng,
Parang natitipid, eh, 'no? Kung grocery lang.
eh, oo, kaya nga kung sasabihin lang ng guidance ng national, kaya sabihin lang 10,000, 15,000, ibibigay ko.
Basta't kaya nung pondo.
Kaya ng munisipyo, basta kaya ng munisipyo, ibibigay ko.
Maraming pondo ang munisipyo, Mayor, 'no?
May mga pondo ang munisipyo, maraming pondo ang munisipyo. Oo. Kaya ibigay mo lahat ng mga benefits ng munisipyo. Benefits ng mga empleyado, ibigay mo. Dahil yung para sa kanila, ibigay natin. Kumbaga sa ano, ang pera ng bayan, Para sa bayan, para sa mamamayan.
Ayun. Eh, New Year's resolution para sa serbisyo naman sa mga constituent natin, Mayor.
Sa constituents natin, ay ito nga sabi ko nga siya kanina, yung ating financial assistance.
Ayun.
Di ba? Naumpisa na natin yan. Hindi na nagtatagal. Walang isang buwan, 2 linggo na ibibigay agad. Kaya yung ating resolution naman para sa ating mamamayan, lalo kong paigtingin yan.
Oo.
Lalo kong aayusin yung ating mga proyekto, lalo kong pagagandahin, patitibayin ko ang samahan ng munisipyo at mamamayan.
Yung implementation, Mayor, kaugnay sa implementation, yung itinatagal bago ma-implement. Meron ba kang yung halimbawa, sa implementasyon ng mga proyekto, halimbawa napagtibay ngayon, o yung panahon para maisagawa agad.
Alin? Alin? Yung implementasyon kasi, hindi naggawa ka ng project proposal. Yung isang buwan, 2 buwan, yung 2 buwan, maumpisa na agad yan. Dahil may pondo nga eh.
Ibig sabihin, kaagad nararamdaman yung proyekto.
O, mararamdaman nila. Kagaya nga sinasabi ko parati, na ang munisipyo, ang mayor mismo ang bababa sa barangay. Ang mayor mismo ang bababa sa mamamayan. Kung ano pangangailangan ng mamamayan, ako mismo bababa sa barangay para alamin ang kanilang mga problema. Kagaya ng opisina ko nga, laging bukas yan. Gusto ko ang mga mamamayan, mag may kailangan, rekta sa akin. May mga sekretarya ako na pwedeng kausapin nila, pero gusto ko ako muna. At saka ko sasabihin sa sekretary na tulungan ito kung anong kailangan nila.
Napanood ko nga, Mayor, minsan parang meron atang kayong sinitang kasama nyo sa opisina na pinigilan atang pumasok yung humihingi ng tulong.
<laughs> Oo. Oo, humingi ng tulong.
Eh, gusto nyo talaga direkta sa'yo.
Pinigilan dahil marami na raw tao. Wala akong pakialam kahit maraming tao. Huwag harangin. Huwag pigilan ang mga taong lalapit sa akin. Kasi pagka pinigilan mo sila, eh, sasama ang loob nila. Eh gusto ko, rekta ko sila makausap at maramdaman ko kung ano hinaing nila sa buhay.
Oo.
Pagka nagsabi na sa akin, agad-agad naman, tinutugunan ko ang kailangan nila. Pag kailangan ko yung sekretary ko, tatawagin ko naman sila eh, pakitulungan, samahan, kung anong departamento sila pupunta. Kunyari, meron sila kailangan ng mga late registration. Direkta sa akin, tatawagin ko si Emily. Emily, tulungan. Samahan mo siya. Norin, ganon. Samahan mo siya. O sila Loida, marami tayong sekretary doon na pwedeng mag-assist sa mga mamamayan ng Guimba na nangangailangan ng tulong. Ganon tayo, Ka Diego. Kaya nga ako nga, iniisip ko yan, yung aking New Year's resolution, yung ating community hospital.
Opo, yan.
Ah, yung ating community hospital. Mura kung maningil yan.
Opo.
Mura. Pero iniisip ko yan, Ka Diego. Titignan ko, pag-aralan ko mabuti na kung saan gusto ko yung serbisyo ng community hospital natin, malibre na pagkaupo ko sa Mayo.
Ah, libre.
Para, kasi services eh.
Ah.
Kumbaga sa ano eh, social services.
Mhm.
Tingnan mo ibang bayan, kagaya ng Gapan, o yung hospital doon ng munisipyo nila, libre, di ba?
Mhm. Libre.
Kung sa Gapan nagagawa yon, ba't hindi natin gawin sa Guimba?
So gagawin niyo talagang ano, 100% service.
Oo, service.
Service.
Kasi hindi naman to ano eh, hindi naman to itinayo para kumita. Yung sinasabi nilang,
Oo, sinasabi po niya economic enterprise?
oo, hindi naman eh.
Ah, hindi.
Hindi naman economic enterprise yan.
Ah.
Social services yan.
Ayun.
Buhay ang nakataya dyan. Kalusugan ang pinag-uusapan dito. Kung kalusugan ang pag-uusapan ito, walang dapat hindrance.
Ayun.
Walang dapat, hindi pwede yun. Dapat pag services, kalusugan, buhay ang nakataya, ibibigay natin para sa bayan.
So, ito ang nais niyong mangyari sa darating na 2025.
Sa darating na 2025, pag upo natin, sa Mayo, ano?
Sa Mayo, sa Mayo, opo.
Sa Mayo, kasi hindi ko pa magagawa.
Oo. Opo.
Dahil siyempre, alam mo na.
Opo, eh, kinakailangan niya ng suporta ng sanggunian, eh.
Alam mo na, siyempre, kailangan ng suporta sa Sanggunian. O, di ba? Kailangan natin ng magandang ordinansa na talagang ito ang gagawin natin, ang ordinance na,
Opo. Ah. Yung makikipagkaisa talaga sa inyong layunin.
oo, yung ordinansa na nagsasabi na ang mga singilin sa community hospital ay mawawala na at gagawing libre ang serbisyo sa community hospital. Mga ganon, ordinansa.
Opo, opo.
Hindi naman kasi ako pwede magawa ng ordinansa, Ka Diego.
Opo. Hmm.
Ang gagawa niyan, Sangguniang Bayan.
Oo.
Pag ginawa ng Sangguniang Bayan yan, aproban ko lang, i-implement. Yun lang yun. Yun lang yun, Ka Diego.
Ayun. So maganda yan, Mayor.
Oo.
Talagang yung mga kababayan natin na walang-wala, diyan po lumalapit, eh, kaso talaga minsan may konting singilan pa, eh, 'no?
May konti, konti lang naman.
Konti lang naman.
Pero ba yung konti na yon, alam mo, hindi na pupunta dyan ang mga mamamayan kung talagang walang-wala.
Opo.
Ang pumupunta dyan, yung talagang walang-wala, yung salat sa buhay, salat sa yaman, kaya pumupunta dyan.
Oo.
Yung ating gaya ng district hospital, ang mga pumunta dyan talagang salat sa yaman, yung walang-wala. Di ba? Kasi wala eh. Kaya pumunta sila sa gobyerno para matugunan yung problema nila sa kakalusugan.
Opo.
Di ba? Ang problema lang sa ngayon sa community hospital, kulang ang rooms.
Kulang. Rooms.
Kulang ang rooms.
So, palalakihin natin?
Gusto ko palawakin.
Palawakin.
Oo.
Palawakin yan. Kasi iba kasi, ang sabi nga nila, health is wealth, di ba?
Opo, opo.
Pag health is wealth, ibigay natin sa mamamayan para makita nila yung talagang tamang serbisyo para sa kalusugan. Sa scholarship, okay, dadagdagan natin yan.
Scholarship. Dadagdagan.
Dadagdagan natin yan. Kasi may mga grades na dapat minimaintain.
Opo.
Ibaba natin yung pamantayan.
Ah, pamantayan. Para mas marami talaga magpatuloy na nasusuportahan ng munisipyo.
Para mas marami, para mas marami ang magiging scholar. Kasi minsan mataas yung pamantayan nila eh.
Ah, opo.
Nakita ko na, ayaw ko na sabihin, Ka Diego, kung gaano kataas yung grades na dapat i-maintain at yung grades na dapat mag-apply.
Opo.
So, babaguhin natin. Pagagandahin natin yan sa scholarship.
Opo, ayan.
Sa scholarship kasi ano yan eh. Ang mga cash allowance yan eh.
Opo.
Cash allowances yan. Dadagdagan natin yan. Lahat ng mga sektor ng ating lipunan, pagtutuunan natin ng pansin.
Hmm.
At lalo na yung mga ano, kaya maalala yung mga magsasaka.
Opo, opo.
Bibigyan natin yan ng pansin.
Ah.
Tututok tayo dyan.
Tutok ta.
Kasi ang dapat matutukan ngayon, ang pinaka maganda, yung health, scholarship, yung mga magsasaka.
Health. Scholarship. Magsasaka.
Hindi na ang Guimba, Ka Diego, mas pinakamarami sa Guimba, ang buhay ay nakatuon sa pagsasaka.
Opo, opo.
Eh pag pinabayaan mo ang magsasaka, mga incentives nila, dapat ibigay mo sa tama.
Hmm. Ayun, tamang panahon, 'no?
Tamang panahon.
Opo, ayan.
Di ba? Kagaya, di ba, dati? Dati yung binhi, pataba.
Binhi, hmm.
Di ba, minsan, nakapagtanim na, binhi.
Kapag tanim na, saka lang dumarating.
Nakapagpataba na, bago dumating ang pataba.
Saka lang pataba.
O, tingnan mo. Ang ginawa natin, sinulatan natin ang region. Tinawagan natin ang region. Nakiusap tayo na kung maaari. Bago magtaniman, andyan na yung pataba.
Opo.
Dumating nga.
Hmm.
Di ba? Bago nagtaniman, andyan na yung pataba.
Opo. Hmm.
O, sabi ko, kung pwede po, bago magpataba, magsabog ng pataba ang magsasaka, andyan na ang pataba.
Opo.
O, di ba? Andyan na.
Opo, opo.
Iyan ang gusto ko.
So, pahusayin pa natin.
Pahusayin pa natin, pagagandahin pa natin yung mga benefits nila, yung mga incentives nila, lahat, pag-uusapan pa natin.
Kung talaga 'to. Yung farm workers, Mayor, farm workers.
Eh, ayan, yung mga farm workers yan, alam mo yung farm workers, ano yan eh, ako nakikita ko dadating ang panahon.
Oh. Manggagawang bukid.
Di ba nagkaroon na ng reaper?
Opo.
O, wala nang manggagapas.
Opo.
Ang ginagapas na lang nila ay yung, anong tawag doon, yung nagapas na eh, na-reaper na eh.
Sagibo.
Sagibo.
Sagibo na lang.
<clears throat> Ayan, sagibo na lang nagapas nila. Tama.
Opo.
Darating ang panahon, yung planters na yan, Kasi industrialization na tayo eh.
Papasok.
Hindi natin mapipigilan yan.
Opo. Opo, opo.
Ang tawag natin yan talaga paunlad ng paunlad na ang sistema ng pagsasaka ng mamamayan.
Opo.
Darating yung planters.
Opo.
Mayroon na nga ako nakikita eh.
Opo, meron na.
Mayroon na planters. Pag andyan na yung planters, yung mga manananim, yung raop, na,
Naku. Naku, eh, doon na lamang sila kumikita, eh, sa pagtatanim.
hindi, nagraraop sila, nagtatanim sila.
Opo.
Wala na. Wala nang trabaho yung ating mga farm workers, yung ating mga gawa sa bukid.
Wala.
Ang gagawin nila, bunot na lang ng punla.
Opo, bunot
Bunot ng punla, itsa sa palay, gano'n na lang yun eh. Ang gagawin na nila. Kumbaga sa ano eh, parang wala na.
Mm. So
Ang ating plano dyan, Ka Diego, magbibigay tayo ng mga proyekto sa mga mamamayan, kagaya ng livelihood project, mga livelihood program sa mga magsasaka na walang pagkakitaan.
Livelihood. Opo, opo.
Mahalin natin itong mga to. Diyan tayo nabubuhay.
Opo.
Wala tayong kakaining bigas kung wala yung mga yan.
Opo, opo.
O, diba? Sila ang tagatanim eh.
Opo.
O, anong gagawin natin sa mga manananim? Anong gagawin natin sa mga magsasaka na nabubuhay sa pagtatanim, sa kung ano pa?
Oh.
Wala nang ginagapas, eh. Nagtatanim na nga lang eh.
Gaya po itong ano, 'tong inumpisahan sa Nagpandayan, yung sa sapa. Kasi marami pang ibang mga sapa.
Ayan, medyo matagal pa yan, mahaba kasi yan. Nagpanda yan hanggang sa tampak yan eh.
Oh, yun.
Di ba? Ayan, maganda yan, proyekto yan.
Maganda.
Ayan, eh, talagang isumulat tayo sa nasyonal na pagandahin yan. Ayan, pagka maayos na yan, malinis na yan, lalagyan na ng mga isda yan. Na kung saan pwede nang pagkakitaan yan na mamimingwit ng isda, may bebenta, mo, di ba?
Opo.
May pagkain, yan. Siyempre, pag natapos yan, gagawa natin yan ng parang tourist spot.
Tourist spot. So, hindi na lamang sa Nagpandayan sa hinaharap, sa iba pang mga lugar.
Ginagawa na rin ka, Diego, sa parte ng Yuson.
Ay, oo nga pala, oo, tama.
O, ikaw naman. Sa parte ng Yuson, inumpisa na rin yan.
Hmm, umpisa na rin, oo.
Yung Palestina na yan, inumpisa na yan.
Opo.
Ayusin din yan para pagandahin. At baka, Diego, maniwala sa hindi. Dito ko lang nalaman, meron pala tinatawag na Galapon Lake.
Galapon Lake, saan lugar?
<laughs> Oo. Sa Giset.
Giset.
Oo.
Ayun.
Pasusunod ko yan na pagagandahin.
Ayun, ayun.
Oo, para mas gaganda yung mga lake. Alam mo yung mga lake na yan, yung mga sapa na yan, pag inayos mo, sininop mo yan, pangkabuhayan.
Opo, pangkabuhayan.
Tama? Ang gagawin mo lang naman talaga, makikonnect ka sa national government.
Opo, opo.
Department of Agriculture.
Ayun.
Punta mo lang, Department of Fisheries and Agriculture, di ba?
Opo, opo.
Punta mo lang yung mga yan, makipag-connect ka lang mga yan. At tiyak naman, tutugon yung mga yan. Ang hinihintay lang naman mga department na yan, eh, yung humiling ka.
Humiling.
Pag hindi ka humiling, walang ibibigay kasi wala ka namang hinihiling.
Opo, opo.
Kung gagawin mo lang, puntahan mo itong mga department na to.
Para matugunan ang pangailangan mo. Kagaya sa mga farm to market road, ano? Hindi na dapat eh. Yung munisipyo, farm to market road, hilingin mo lang sa ating congresswoman, pwede na yan. Tingnan mo si Congresswoman Mika Suansing.
Ayun, oo. Opo.
O, nakita mo mga o, tuloy-tuloy ang proyekto sa kalsada, sa multipurpose hall, sa mga
Tuloy-tuloy mga proyekto. Opo. Tsaka sa mga ano, gilid ng ilog, yung riprap, sinesementuhan, eh, diyan sa may Pasong Intsik, 'no?
lahat. Lahat. Hindi, Pasong Paso Intsik, dito sa parte ng Macamias, Kalem, lahat yan. Pinapaayos ng ating Congresswoman Mika Suansing. Di ba? At pagka naayos na yan, pagdating ng araw, may mga isda na rin yan na pwedeng pagkakitaan.
Opo, opo. Opo.
Di ba? Oh. Kaya nga dapat maglawakan lang
Oo.
ang iyong idea para matulungan mo ang bawat bayan ng ating bayan. Hindi na pwede dole out eh. O ito yung kambing, alagaan mo.
Opo. Oo.
Eh, paano pagka nagutom, kinatay yung kambing?
Oo, eh.
<laughs> Wala na yung livelihood.
Oo, opo.
So, ibang klaseng pamamaraan para matulungan natin siya.
Opo.
Pwede naman livestock raising, basta babantay mo ng gusto para lalong gumanda.
Puwede rin. Opo.
Kasi yung manukan nga, di ba? Yung bang backyard, poultry backyard, konti lang, pwede naman siguro yan.
Opo. Opo.
Pwede mo umpisa na gano'n. Di ba? Pangkabuhayan nila, na paramihin nila. Di ba? Pwede naman lahat yan.
Pwede.
Maraming sistema para marami pamaraan.
Maraming paraan, basta't nais lamang, eh, 'di ba?
O basta maraming paraan.
Maraming paraan.
Pag ayaw mo, maraming dahilan.
Eh oo.
Pero pag gusto mo, maraming paraan para tulungan ang ating mga mamamayan sa bayan ng Guimba.
Oh. Oo.
Sistema lang ang kailangan.
Oo.
Baguhin ang sistema. Hindi yung naupo ka, may pera ang munisipyo, project. Wala kang pera, utang. Hindi ganon.
Hindi, hindi.
Hindi dapat ganon.
Oo.
Di ba? Andiyan naman mga department ng ating gobyerno. Andiyan ang Department of Tourism na pwede mo lapitan.
Opo.
Andiyan ang DAR. Andiyan Agriculture, Department of Agriculture. Andiyan ang DSWD. Di ba?
Opo, ayan.
Andiyan naman lahat eh.
Oo.
Ang kailangan lang, lumapit ka.
Lumapit.
Oo, lumapit ka.
Mm.
Oo. Ito nga sa ating ano, sa ating yung sweepstakes, PCSO.
PCSO, ayan.
Oo. O, na-approve na yung aking hiling na ambulansya. O, hinintay ko lang ang pagdating.
Oh.
Yung man naman ambulansya ng hiniling ng mga kapitan ng barangay, binalik sa akin at kailangan daw irekta ko na sa PCSO para ibigay nila ang kahilingan ng mga kapitan natin.
Ayun. Ayan.
Ganun yan. Kailangan maging masipag ka lang kasusulat.
Ayun.
Sulatan mo ang mga departments. Ganun lang yan. Kaya lalo natin pagandahin ang serbisyo para sa ating mamamayan sa bayan ng Guimba.
Mensahe pa po ninyo sa ating mga kababayan.
Ang mga kababayan ko, Happy New Year!
Magandang Pasko at lalong gaganda ang bagong taon natin dahil mahal tayo ng ating Panginoon. Sabi nga nila, God is love, God will provide everything para sa atin. At andito lang po ang inyong lingkod, Mayor Doc Lito Galapon, na laging nagmamahal sa iyo. Sa inyo pong lahat, laging pakatandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon. Happy New Year and God bless po.